Magandang umaga guys. Yan ang mga kasamahan ko guys na pupunta na kami sa office. Yan, naglalakad kami, naghahanap kami ng ng ano, ng sasakyan, masakyan. Kasi um, kami na lang ang pinakahuli na hindi nakasahod. So, kaya nga pupunta kami sa office guys. May mga Ethiopia, may Pakistan, India, Bangladesh. Ako lang isang Pilipino. So, ha? Ako lang isang Pilipino dito guys. So, yan sila nahuli sa, sa ano, nahuli sila. Yan ang mga India. So, malayo pa ang office dito guys, no? Tapos medyo pangit pa ang panahon ngayon. Medyo may ulan. So yan. Naglalakad kami, pupunta kami doon sa bilya ng Alfanar Company kasi nandoon po ang mga taxi. Nandoon po naka-parking. So, lakad-lakad lang muna kami guys. Malapit lang naman. Yun, mga kasamahan ko rin yan guys, o sa dulo. Yan sila, mga kasama ko. Kasi hindi nakatingin sila sa akin kasi nagbi-video ako siguro. Hindi na ako magpakita sa aking mukha guys, no? Para masaya lang. Tahimik lang muna tayo. Sana may patutunguhan ang aming pagpunta sa office. Makuha man lang namin aming sahod. Ang sahod namin sa December yun guys ang aming kiniklaim. Kasi last week, two weeks ago, nagsahod na sila dito. Kami is wala. Kasi transfer kami. So, yun lang. At uh, magandang buhay. Yan ang mga tao.